Yo, what's up mga idol? May bago na naman tayong i-feature na YouTube channel. Ito nga ay ang YouTube channel ng Sister Mix Vlog. Pag-uusapan natin dito at alamin ang status ng kanilang YouTube channel at ang kanilang latest estimated sahod sa YouTube. So yun mga idol, sa tulong ng isang public website na Social Blade ay ating malalaman at makikita ang status ng kanilang YouTube channel at ang kanilang latest estimated sahod sa YouTube. Ang Social Blade mga idol ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade at ito ang official YouTube channel insight ng Sister Mix Vlog sa Social Blade. So yun mga idol, dito sa kanilang uploads ay nasa two hundred fifty-nine na. Subscribers naman na nasa one hundred four thousand na. Video views naman na nasa fifteen million five hundred sixty-three thousand seven hundred nineteen. Country ay wala pang nakalagay, pero alam naman natin na taga Pilipinas sila. Channel type naman ay people at ginawa nila ang kanilang YouTube channel noong October twenty-one, two thousand twenty-one. So yun mga idol, dito naman sa baba, ang total grade nila ay nasa letter B. Social Blade rank ay pang one hundred twenty-three thousand three hundred thirty-three. Subscriber rank naman ay pang two thousand three hundred thirteen. Video views rank naman ay pang six hundred nineteen thousand two hundred eighty-four. Country rank ay wala pang nakalagay at ang people rank ay pang one thousand six hundred eighty-six. So yun mga idol, dito naman sa kanilang subscribers for the last thirty days ay merong pumasok na ten thousand five hundred subscribers. Bumaba ito ng sixty-seven percent for the last thirty days. At dito naman sa kanilang video views for the last thirty days ay merong pumasok na two million eight hundred four thousand video views. Bumaba ito ng thirty-four point two percent for the last thirty days. So yun mga idol, dito naman tayo sa YouTube Stats Summary ng Sister Mix Vlog noong August fifteen, twenty twenty-three hanggang August twenty-eight, twenty twenty-three. Makikita natin dito ang nadagdag na subscribers, nadagdag na video views at ang estimated earnings nila sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito mga idol ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, simulan natin dito sa kanilang daily average simula sa lowest na meron silang twenty-three U S dollars hanggang sa highest na umabot ng three hundred seventy-four U S dollars. At kung i-convert ito sa Philippine peso, ang katumbas nga pala ng one U S dollar ngayon sa Philippine peso ay nasa fifty-six pesos. So yun mga idol, ang twenty-three U S dollars sa Philippine peso ay nasa one thousand two hundred eighty-eight pesos. Ito ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang araw kung ang nanonood sa mga YouTube videos nila ay nag-i-skip ng ads. At ang three hundred seventy-four U S dollars naman sa Philippine peso ay nasa twenty thousand nine hundred forty-four pesos. Ito naman ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang araw kung ang nanonood sa mga YouTube videos nila ay hindi nag-i-skip ng ads. So yun mga idol, dito naman tayo sa weekly average. Simula dito sa lowest na meron silang one hundred sixty-four U S dollars hanggang sa highest na umabot ng two thousand six hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa Philippine peso, ang one hundred sixty-four U S dollars sa Philippine peso ay nasa nine thousand one hundred eighty-four pesos. Ito ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo kung ang nanonood sa mga YouTube videos nila ay nag-i-skip ng ads. At ang two thousand six hundred U S dollars naman sa Philippine peso ay nasa one hundred forty-five thousand six hundred pesos. Ito naman ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo kung ang nanonood sa mga YouTube videos nila ay hindi nag-i-skip ng ads. So yun mga idol, dito naman tayo sa kanilang monthly at yearly estimated earnings. At inuulit ko mga idol, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil si Social Blade ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest na meron silang seven hundred one U S dollars hanggang sa highest na umabot ng eleven thousand two hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa Philippine peso, ang seven hundred one U S dollars sa Philippine peso ay nasa thirty-nine thousand two hundred fifty-six pesos. Ito ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan kung ang nanonood sa mga YouTube videos nila ay nag-i-skip ng ads. At ang eleven thousand two hundred U S dollars naman sa Philippine peso ay nasa six hundred twenty-seven thousand two hundred pesos. Ito naman ang kanilang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan kung ang nanonood sa mga YouTube videos nila ay hindi nag-i-skip ng ads. So yun mga idol, dito naman tayo sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest na meron silang eight thousand four hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng one hundred thirty-four thousand six hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa Philippine peso, ang eight thousand four hundred U S dollars sa Philippine peso ay nasa four hundred seventy thousand four hundred pesos. Ito ang kanilang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon kung ang lahat ng nanonood sa YouTube videos nila ay nag-i-skip ng ads. At ang one hundred thirty-four thousand six hundred U S dollars naman sa Philippine peso ay nasa seven million five hundred thirty-seven thousand six hundred pesos. Ito naman ang kanilang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon kung ang lahat ng nanonood sa mga YouTube videos nila ay hindi nag-i-skip ng ads.